Oh, let me.
Hello guys! Good morning! Welcome to my Weng Navales vlog. Uh, to this video guys, ipapakita ko sa inyo yung aking ginagamit na coffee. Uh, every morning po ito po yung aking coffee guys. Uh, Mangosteen coffee, three, ten in one siya. Uh, ito po yung kanyang mga ingredients. Mangosteen, moringa, spirulina, grape seeds, agricos ginseng, uh, ganoderma coffee, uh, non-dairy cream stevia. Ito po siya guys ay masarap. Masarap po talaga siya. Uh, parang ano, ma, ano, ma, ano kayong katawan mo, parang healthy ka pa, pag iniinom mo to siya guys. Parang buong araw mo, parang uh, ano na siya, mar, busog ka na kahit hindi ka mag breakfast. Katulad sa akin kasi hindi ako mahilig mag breakfast. Coffee lang talaga ako. Kumakain lang ko ng rice pag uh, lunch lang ako nagra-rice. Pero ito yung coffee ko, masarap siya guys. Kahit hindi ka na mag, uh, magtinapay or mag ano, magpandesal sa morning, okay lang siya kasi parang uh, mabubusog ka na sa sarap. At saka ano, matagal kang matagal kang makaramdam ng gutom pag ito yung iniinom mo. Kaya sa mga hindi pa nakapagsubok ng ano, ng Mangosteen coffee ten in one, try nyo lang. Wala namang masama mag-try. Mas at saka mura lang siya guys, nabibili nyo kung saan saan na mga ano drugstore. Mura lang siya. Ayan, hindi naman ako ano, hindi naman ako pro <laughs> na ano nitong coffee na to. Pero uh, ginagamit ko lang kasi, kaya ayan. Panapakita ko sa inyo ko yung ano mga ginagamit kong coffee at saka paganda siya kasi parang cleansing kasi siya guys. Kaya samahan niyo ko guys, pakita ko. Ayan, tinitimpla ko na yung ating ano coffee. Ganyan lang siya. Depende naman sa inyo kasi ako ayoko ng masyadong da, ano, yung matapang siya. Kaya dinadami-damihan ko siya ng water. Pero yung iba naman, maliit lang na ano, na mag okay na sa kanila. Pero itingnan mo to, it, sa akin gusto ko yung medyo malabnaw. Ayan guys, tikman na natin yung coffee. Sarap. Masarap siya. Tapos ano na siya, yung, di ba, kasi ako kasi hindi ko mahilig talaga sa sugar. Kahit na dati kasi yung lagi ko iniinom eh, milk lang ako, lalo na pag ano sa gabi, nagmi-milk lang ako. Tapos yan, hindi siya ito kasi hindi siya ano, hindi siya sobrang tamis. Tama lang talaga. Sa mga ano, yung sa mga may diabetes, pwede din siguro to kasi hindi siya matamis. Matama lang yung ano niya. Tama lang siya. Kaya ayan na siya. Yan yung box guys. Yung sa isang box, ten sakit po ang laman. Pero ma ano na siya, mara, kahit na dalawang beses mo itimpla yung isang sakit.